Ano pala yung Teves? Si Bantag walang naririnig.
Si Teves yung wala pang naririnig.
Eh kasi alam mo, pulis yan dati.
Eh, ano ba naman 'yan?
Pag ganun daw, pag pulis dati, medyo mahirap.
Kaya nakakalungkot nga, oo. Ayan.
Eh, maraming connect. Ganon eh.
Ba't ganun, ang dami kong kilalang pulis na maayos naman bro, upright, ano 'to ng mga men in uniform, men and women in uniform.
Hindi naman ganun eh.
Nasisira lang talaga ng mga ilan, na gano'n.
Hindi lang sinisipagan. Oo, hindi lang sila sinisipagan. Hindi kamukha doon sa hearing kahapon, ang sipag ng mga tanong eh.
Mhm.
Ha? Parang third degree.
Oo, eh.
<laughs> Aamin ba yung mga yun? Hindi aamin yun. Aaminin nila na kriminal sila? Hindi ba? Parang hindi naman na
Sa Senado mo aaminin pati.
sa Senado. Eh, ganun ang gusto mangyari ng mga senador eh.
Hmm.
Kaya po dito sa Karambola, ang gusto sana namin, case build up ng authorities.
Mm.
Di ba? Kung meron mga ganyan na hinala, suspicion, rumors, pati nga rumor, nire-report eh.
Mhm.
Sabi nung PAGCOR na dating intelligence officer ng AFP, eh, rumor daw na kumita, may kumikitang eh, rumor yun eh.
Mhm. Okey. Oo.
O, di ba?
Rumor, eh, banner, eh. Banner.
Oo, ang kahapon po dito sa hearing ng Senado tungkol dito sa Pogo sa Bamban, starring Risa Hontiveros, Senator, at saka Senator Jinggoy Estrada, silang lead role dyan eh, no?
Mm. Hmm. Mhm.
Ay ginigisa po itong si Tarlac Mayor Alice Guo at si Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na dating PNP chief.
Alice Guo, hmm. Mhm. Mhm.
Okay? Na meron daw po silang relasyon. At yung relasyon nila extended to their criminal activities. Yan po ang sinasabi ng mga senador.
Mm.
Aba, a criminal case, di ba?
Mm.
Pagkatapos pinipilit nila umamin itong dalawa.
Umamin dun sa Senado sila aamin, ah. Eh
Eh, sa lahat po ng sabihin nila, dinideny ni Calugay.
siyempre, oo.
Ano ngayon ang value ng hearing? Kaya mas maganda sana kung case build up ng authority.
Wala, naintriga ang mga tao, ganun nangyayari.
Ganun ba? Intrigahan na lang.
Oo, pare.
Ang punto po nila, yung mga pangalan daw ng kumpanya na hindi naman ipinakita na talagang may
Guessing game. Hmm.
kapital o sosyo. Yan dalawang yan, basta nilabas lang yung mga pangalan, eh para daw a kombinasyon ng kanilang pangalan.
Mm.
Yan. Halimbawa, Conrad, Joel, yung pangalan ng korporasyon natin, Conjo.
Mm.
Pangit naman, Conjo.
Oo. Ang sama naman ng dating nun, pare.
O Jocon.
<laughs> Para naman si paring Jocon, ano, Concepcion, eh, inano mo.
Parang ganun po.
Inapi mo. Oh.
O, may kombinasyon daw na mukhang, parang lang, kombinasyon ng pangalan nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. Pero pag tinignan po yung mga dokumento ng mga kumpanya, iba nakalagay doon.
Mm-hmm.
Hindi sila. Hindi itong dalawang to, parang Joel eh.
Mm-hmm.
Ibang pangalan ang nakalagay. Ang pinagpipilitan nung starring role na si Risa Hontiveros, ano yan?
Mm-hmm.
Kombinasyon ng pangalan nyo yan. So therefore, inyo yan. So ilang beses, sabi po, wala po akong kinalaman niya, wala akong investment dyan, sinasabi ni Calugay. So ang nasabi na lamang ni starring role, o sige, kami, we will dig further for possible criminal relationship. We will dig further.
Sarap naman ng trabahong ganyan, no? Puro ka dig, dig, dig further, ano.
Eh kasi hindi naman po mangyayari, hindi Senate, ano ba yan? Bureau of Investigation, sabi nga ni Pareng Jonathan.
Oh.
Lumalabas na Senate Bureau of Investigation eh. Hindi mangyayari yan.
Hindi kasi pag ganyang mga katanungan, pare, you are stampeding the resource person of the witness to answer. Baka mataranta.
Aha.
Makainom ng agua de taranta, pataranta.
De pataran.
Mapaamin yan, bro. Eh, nangyayari sa pelikula yan eh.
Halimbawa raw, yung D Aqua Farm.
Mm.
Ah, Dong daw yun. Dong. Yung Lixel daw, Alice and Liseldo. Ayan. Alice and Lixeldo. Lixel. Madideny mo ba yan? Sabi, wala po akong ganyan negosyo, Your Honor.
No.
<laughs> So, eh, paano yan?
Wala namang nilabas na kasulatan. O ikaw, nakapirma ka rito. Gano'n, wala.
Hindi nga. Eh, sinabi mismo ng senador, merong ibang pangalan na nandoon sa korporasyon. O, paano mo ililink yung dalawa? O.
Banks and...
Tapos, merong isang kumpanya na yun daw executive assistant nitong si Mayor Calugay. Isa sa mga nakapangalan, yung Cheryl Medina.
O yan. Tali yan.
Okay.
Pwede mo sundan.
Ito po yung sinabi ni Medina. Eh, nirehistro ko nga po yan, na namin yan, nirehistro, pero hindi ho natuloy yan, negosyo na yan.
Mm.
Okay, so wala yung link. Paano yan?
Putol yung link, ano? Ang ganda sana eh. Oo.
Eh, yang si Medina, ano yan eh, medyo parang na-involved sa mga tawag nito, affidavit nitong si Guo. Earlier po, sinabi yan daw yung nagpapapirma. Okay. Ang pinipilit ni Calugay, magkaibigan lang kami. Nothing more. So, hanggang doon lamang yung investigasyon na yun kasi wala naman kayo ebidensyang iba at hindi naman third degree yan na parang PNP or NBI <clears throat> na kung meron kayong ang mahalaga sa kasi sa authority, naalala mo yan, pag i-confront ka, di ba?
Wala. Oo.
I-interview yun, hindi naman interview yun, investigasyon na yun. Naka-tape yun. Di ba? May video.
On the record, oo.
On the record. Eh, yung kanilang questioning, mga sanay po yan magtanong. And therefore, matatrap ka doon sa pagtatanong na yon. Somehow, kapag nagsisinungaling ka, may mga inconsistencies na lalabas.
Nalalabas. On the given record, ikukumpara yun doon sa sinabi mo nung nakaraan.
Dahil sa alam nilang gawin yun, mga otoridad. Hindi naman marunong ang mga senador ng ganun eh. Di ba? May mga paraan po dyan, technique ang mga authorities to do that. Eh, hindi naman mangyayari sa Senado yun.
Hindi naman yun ang objective nung <laughs> pagtatanong nila noon eh.
Hindi, gusto nila umamin yung dalawa eh. Na kayo meron kayong
Oo.
relasyon. Criminal nga yung relasyon nyo.
Basta ang kanilang mastery, bro, meron silang look of ang tawag doon, incredulity. Ang tawag doon.
Incredulous.
Incredulous na, ha?
Hindi makapaniwala.
Hindi ako maniwala sa'yo.
Yan, hindi makapaniwala.
Ang hindi nila maintindihan, hindi nakatanggap-tanggap sa korte yung <laughs> incredulous na reaction mo, bro.
Hindi nga eh. O paano mo pipilitin umamin yung dalawa? Eh, criminal yung sinasabi mo.
Oo. Yung sinasabi, magpapa-self-incriminate ba yun?
Eto, hindi aamin to kahit anong mangyari. Oh.
Oo, are. Huwag aamin.
Sabihin ko sa'yo.
Criminal man o hindi.
Oo.
Oh, hindi aamin niya.
<laughs> Hindi aamin. Good morning, sir.
Morning!
Good morning.
Morning!
Ang gusto nila mangyari, aminin na kriminal sila.
Morning.
Eh, mangyayari ba yun? Kaya mas maganda po yan sa authority dahil nga, yung sinasabi ko sa inyo, may mga paraan technique.
Oo.
Time-proven technique.
Oo.
Investigasyon.
Oo, magkasalo-salungat yung mga sinasabi mo kapag nagsisinungaling ka.
Yan. Oo. Tapos ka na. Babalikan ka.
At meron silang mga hawak na ebidensya, documents, and everything.
Ebidensya.
So in the end, tapos, at doon kailangan may attorney.
Mm.
Pag iniimbestiga ng mga authority yan, sasabihin ng authority, you don't have to answer that.
Oo, kailangan. Oo.
Mga ganon. Di ba? But that's on record.
Oh, yes.
Na ayaw mo sagutin yung tanong na yon. Okay? Eh dito sa Senado, on record din niya. Pero walang kasama abogado. May kasama ba abogado?
Meron, pero hindi sila pinapasalita.
Bawal magsalita.
Bawal magsalita yon.
Bawal magsalita.
Tsaka ano ka lang, ang gagawin mo lang doon, consultation.
Aha. Eh, meron pang...
Sisitahin ka pa nga nun eh. Bakit mo kinakausap yung abogado mo?
Ganon, ganon.
Chair, Mr. Chair, Madam Chair, ay hindi ka pa pwedeng...
Ayan. Gaganunin ka.
Huli kong naalala niya, remember yung dati si kaibigan ko to eh. Well, dati si Senator Trillanes may iniimbestigahan, may isang abogado na I'm keeping you on a short leash, ah.
Ganon magsalita?
Ginanon, <laughs> ginanon dahil binubulungan yung kliyente niya na resource speaker. Si JB, oh, si Attorney JB, naalala ko yun.
Ba? Eh, maraming ang mga, lalo na human rights lawyer, nangingilabot sa mga,
Sa nangyayari. Sa mga nangyayari.
nangingilabot, ano? Sabi po ng mga senador, pinagpipilitan, magkalaguyo kayo.
Kayo pa.
Yan.
Paano mo mapipilit yun na kayo'y ano, may relationship aside from professional o ano, cursory?
Paano masasabi yun? Magkalaguyo.
Mabuti nga hindi sila, ano po?
Eh, naalala ko sa isang korte, yung na-accuse ng rape, na sobrang tanda na, umamin siya.
Oo. Oo.
Kasi na-flatter siya.
Lahat siya. Uy, thank you ah, thank you.
<laughs> Inamin niya. Ako po, ni-rape ko nga. Anak ko. Eh, ito hindi ganun eh.
Kaya ko pa, kaya ko pa.
Kaya ka pa. Oh.
Mabuti nga hindi sila binabalikan. Ano po bang ibig sabihin na?
Ang katibayan na nilalabas nila ay isang photo na itong si Sual Mayor ay may suot t-shirt, campaign t-shirt ni Alice Guo.
Oo. Ay suot-suot ni Alice. Oh. Tapos si Alice may suot na campaign t-shirt ni Mayor.
His and hers. His and hers.
Hindi, sumama raw sa
Hindi, sumama siya.
Sumama, sumama.
caravan.
Yung mga ganun ba?
Ebidensya na yun, ah.
Eh sabi ni Kaya Lugay, marami naman pong mayor na nandun.
Oo nga eh.
<laughs> Ang dami ko kaibigan. Kasi meron po Mayor's League.
Oo.
Sa totoo lang, yung Mayor's League na yan, very close sila. Kasi nakakapunta ako dyan, no? Kasi naging ano nila ako eh. Kumbaga coordinator.
Oo.
TV, nagkaroon ng TV show na sandali lamang at ako yung nag-MC nun.
Ang Mayor's League.
Talagang very close yung mga yan. Yung mga Governors League, ganyan din.
Yes.
Oo, ganun din.
Eh, oh, how can you...
Magkakaibigan yung mga yan. Impute anything
Yes. Yun. So,
that they are persons of...
kung totoo man yan, <clears throat> kung totoo man yan, maraming may suspicion kasi yan ang totoo. I don't think it's the Senate
Yes.
Yeah.
that can
Ay, at saka hindi, what? What? Eh, ano ngayon kung magkano kami? Boyfriend and a girlfriend. So, what is the point?
Ano kinalaman nun?
Anong kinalaman nun sa pinag-uusapan natin ngayon?
Aha.
Ah, hindi. Nagtayo ka dyan ng ganito, ganyan eh. Ganun na eh.
Ayan.
No, naku, patay.
Tapos yung resort daw, siya may-ari, si Calugay.
Yung mga ganun.
Eh yung pala, hindi raw siya may-ari nun, kanya yung lupa. Pero binenta niya na yung lupa.
Mm.
Ayan. Ngayon, yung pagbenta na ng lupa, kailan? Hindi niya raw matandaan. Pero kailan lang pala nabenta yon. Ayan. Mga ganun na punto.
Mhm.
Okay, pero sa akin pare, ang mas gusto ko sanang nangyari, yung punto ni Senator Sherwin Gatchalian.
Mm.
Nag-file po ng resolution itong si Senator Gatchalian.
Oo.
Hinihiling yung Senate Committee, appropriate whatever committee, ang involvement po ng mga bangko
Bangko at construction companies. Mm.
dyan sa construction ng mga pogo, dyan sa Bamban at Tarlac.
Oo.
Dahil lang nakita niya pong report, ang lalaki ng mga pumasok na pera to construct it during the pandemic. Eh di ba during the pandemic, wala namang gaano action? Pero noon po naglabasan, at bakit walang red flag, pare? Hindi ba nire-red flag yung ganong kalalaking amount?
Yung bangko, no?
Wala mga tao sa AMLC.
Nagpahiram siya.
Kasi pandemic.
Pandemic.
<laughs> Aray ko, patay tayo dyan.
Pandemic. Takot sila eh.
<laughs>
Natakot sila eh. Baka ma-COVID sila lahat.
Hindi flag, pero alalaki pong amount. Bakit hindi tinitignan yan? Okay? Eh, kahina-hinala daw yung mga transaction na yan.
Anong mga bangko yan? Yan.
Sino si... Siyempre, tatago yun ng
Eh, yun na nga. Yun ang ibig sabihin ko. Eh, no.
Kabaka sila eh. Ito naman.
<laughs>
So, ang sinasabi po talaga sa labas, yung pogo na yan, napakalakas ng money laundering operation. Isa pa sa mas nakakatakot yan. Kung ganyan yan, maraming may nakalusot na pera na dyan na napunta sa terrorism.
Mm. Among other things, among other activities,
Oh.
Eh, yun ang mas nakakatakot, yung napunta sa terrorism.
among other endeavors.
Ah, hindi na mas nakakatakot yung bakit ka nagsuot ng ganyan na t-shirt?
Sa relationship, hindi.
Oo.
Oo. Hindi.
Ito eh. Ito po ang mas sa akin ha.
Nagsuot ho
Yung punto ni Senator Gatchalian.
ako ng ganun t-shirt kasi meron hong invisible na ano, body armor.
Ha?
<laughs> Yung t-shirt.
T-shirt.
Nasa loob.
Nasa loob ho.
Aha.
Isipin mo gano'n ang pag-uusapan nyo.
Hindi, pero mabalik ako yung kay Senator Gatchalian na yun. That brings it all the way to the doorstep ng sino ba regulatory bank,
MLC, AMLC.
AMLC nga. AMLC.
among others. Oo.
AMLC.
At saka mga bangko. The banks themselves.
Oo, yung mga involved. Sino-sino yung mga yan?
Sino ba mga bangko nitong Bamban na to at saka nitong Porac na to at yung iba pang mga...
Mayor. Oo. Saan kayo nag-ano? Saan kayo nagbabangko?
Oo, yan.
Ano yung mga processes, protocol ninyo para makapagpalabas kayo ng mga ganyang malalaking halaga?
Okay.
At sino yung mga construction companies?
Yun.
Kasi po, ban na yan, Pogo. Eventually, may mga problema tayong haharapin dyan.
Yes, marami. Marami tayong problema nga.
Unang-una, yung mga nagtatrabaho dyan,
Oo, employment.
Paano gagawin?
mawawala ng trabaho.
Paano gagawin doon?
Ano ba ang gagawin natin doon?
Yan.
Sana-sana, gusto ko sana marinig kahapon eh. Sa hearing, no?
Ay, hindi. Mas importante yung t-shirts eh.
Yung relationships.
Oh.
Relationship.
Wala yon.
Eh, wala. Eh, deny lang ng deny eh.
Kalaguyo, ayan. Maganda yan.
Kaya nga eh. Tapos nagkaroon, nag-ano pa, si dating General Villanueva nagpalabas pa ng trial balloon. Meron hong ex-PNP chief eh.
Sa ngayon po daw, mga 20,000 na yon na profile, ha?
Oo, pare, di ba natin pinag-uusapan yan?
Oo.
XPNP.
Meron daw ho, daw ah.
Ano?
Isipin mo yun, naglabas siya ng ganon. In the course of things,
Na
Oo.
daw.
meron daw ho na ex-PNP chief na tumulong eh, ganito, ganyan.
XPNP.
Wow.
Yun yung pagko, rumors daw.
Kaya nga eh, ba't mo papatuloy?
Eh pinipilit nila ngayon, pangalanan mo.
Sino yan? Eh, hindi, rumor nga eh.
Eh rumor nga.
Anak ng we.
Sa isipin mo, rumor.
Banner yung rumor na yan, ha?
Kung sa pulis yan, kung otoridad yan mag-ano, may rumor.
Oo.
Iimbestigahan muna yan.
Oo.
Bago ang lahat.
Bago ka maglabas ng at saka magtatanong.
Magsalita or what, lahat. Magkahahanap sila ng ebidensya. Ganyan sana, case build up, hindi yan ang nangyayari. Meron akong figure na nakita, pare, 20,000 daw.
Ang
Metro Manila pa lang, yung 48 na POGO na ILG, na IGL, na lihitimo.
na IGL, yes. Lihit mo. 20,000 ang workers.
48, 20,000 ang workers noon.
Ano eh, direct workers pa lang yun.
Tapos yun. Tapos yun, pare. Pero pa yun mga service, mga collateral
Service providers,
Pag sinabi mong direct
businesses.
etc.
workers, anong trabaho nila? Yung,
Yung ano,
Oh, sa IT,
IT.
oo.
either manager, janitor, whatever.
Oh, yan, ganon.
Basta empleyado mismo ng mga POGO.
Not direct.
Oo.
Iba pa yung mga support services.
Iba pa yung mga support services, yung mga...
May call center pa yan eh. Na,
Parang call center talaga ito.
Oo.
oo. Naku, yung asawa yata ng pamangkin ko na nagtatrabaho.
Parang call center talaga ito.
<laughs> Maapekto.
Oo. Eh, hindi. Trabaho talaga.
Diyan sila sa ano eh, diyan sila sa may Macapagal eh.
Trabaho talaga yun. At saka ang titindi ng mga ano.
Oh, mga tatamaan dyan, yung rental. Nagsasalita na po yung mga ano, yung mga rental companies daw, yung mga office rental.
Yan. Offices, rentals, residences.
Yung Injap, yung Double Dragon.
Double Dragon.
Oo.
Maraming mga condos dyan sa ano,
Yun na nga, dun.
Diyan sa area na yan.
Pogo.
Oo.
Sa Pulyon.
Yes.
Well, siyempre, dinideny nila na meron daw silang fallback, mga gano'n, no?
Mm.
Well, ang ginagawa nila, yung mga government offices na nagre-renta, doon nila pinapapunta.
Ah, gano'n.
Oh, very, very affordable rental.
Well, nandun na sila actually.
Hindi, eh, nakalala pa to sa glut ng office space.
Talaga, super.
Oo, yan yung wina-warning ni David Leechiu, oo, ni David, eh, sabi na niya yan, eh.
Matagal na natin sinasabi yan. Oh,
So may effect itong problema na to.
Oo.
malaking effect nito.
Inaamin natin may problema sa Pogo. Ang kailangan gawin, eh, tanggalin niya Pogo.
Mm, mm.
Eh, pero may epekto po yung pagtanggal natin na yon.
Ano?
Anong measures ngayon para maibsan?
Yes. Kasi there's no denying na malaking industriya ito.
Mm.
Oho.
There's no denying. Billion-billion ito.
Pero ayaw na natin ngayon eh.
Oh, ngayon, anong gagawin natin?
Ayan. Hindi naman pwedeng t-shirt lang.
Hindi pwede.
Hindi, hindi.
Hindi pwede.
Oo.
At saka yung t-shirt na yun, pang-election lang yun eh.
Tsaka rumors. Hindi pwede rumors lang.
Hindi rin pwede yun. So, saan tayo pupunta ngayon?
Saklap naman, no?
Yun ang workout natin.
Hindi ba pwedeng, ano?
At saka ano yan ha? It is also a tourism, ano.
Problem.
Nakakapag dagdag, punta dito ng punta eh.
Oo, sabagay, oo, oo.
Oo.
In and out, in and out, ganun.
Eto po, may sinasabi sila, paano daw yung mga, sayang nakalusot na sana yung mga nagpakasal, ano? Yung isang, yun daw kinasal nitong si Bambam Mayor, Alice Guo.
Mm.
Paano daw ba yun?
Mm.
Valid ba o hindi valid? Kasi di ba may mga nagpapakasal sa mayor?
Sa ano, Kasalang Bayan.
Mm.
At sabi po ng,
Well, at the time mayor siya, eh, di valid yun.
Siyempre pwede. Valid.
sabi ni Abalos, eh valid daw.
Siyempre valid.
Good faith eh.
Oo.
Sabi ng mga nagpakasaya.
Oo.
<laughs> Nakalusot na sana eh.
<laughs> Medyo <laughs> oo, parang, hindi pala legal yung atin na honey, eh.
Hindi pa nakalusot. Legal pala.
Pasensya.
Sorry, honey. Ha?
Pasensya na, honey.
Hindi pala legal.
Eh, buntis na ako eh. Eh, paano? <laughs>
<laughs> Habulin mo si Bamban Mayor Alice Guo.
Eh, meron.
Ay!
Ay, nako. Ano ba itong mga ito?
Aha, may nagtatanong po kasi daw na ganyan. Ngayon, yung millions in bribe, yung sinasabi ni paring Jonat, eh, si ano yan eh, retired general.
Mm. Mhm.
Eh, ano lang daw po yun?
Rumor nga eh.
Rumor lang.
Rumor, rumor.
Paano natin papakinggan ang mga rumor?
Eh, mabuti pa sabihin mo yung pangalan.
Wala, hindi niya alam.
Eh, hindi ko nga po alam eh. Bine-verify eh.
Napag-uusapan lang ho yan sa intelligence community. Yan ang kanyang sinasabi.
Oo, usap-usapan lamang yan.
Eh, parang nag-inuman kayo doon. <laughs> Nag-wedding.